Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Oh, at nasa likod po ng camera ay si Daddy D. Ayan. Ayan po, kitang-kita nyo naman. Ang ating mga native na bayabas ay napakadami na po. Actually, maraming marami pang nalaglag at marami pa rin sa puno. Pero, dahil sobrang busy namin today, meron kaming activity kanina, hindi na namin napitas. Pero si Daddy D ang namitas na to kahapon. Ayan, dahil nga po napakadami nating mga hinog-hinog na ganito, gawin natin itong palaman sa tinapay. Wow, kala mo naman pwede sa akin. At least, may makakakain sila Daddy D, di ba? Makakain sila ng guava jam. Gawin natin guava jam. Nagawa na rin namin ito nila nanay sa kanila Anisha, nila Nini at saka si Dada ang kasama ko dito. Ito yun, oh. Pero syempre, dahil marami ulit bayabas, gawin ulit natin dahil napakasayang naman po talaga. Talagang nahuhulog na lang sa ibaba. O, di ba? Ang gagawin po natin ay yung may laman. Bibi, doon ka lang.
Ang gagawin nyo, ihahagis yung pusa.
May laman. Hindi po yung kinak-, kinikinis lang na, ay, kini, yung ginigiling lang yung laman o kinakatas lang yung laman.
Kinakatas.
Gagawin natin yung may laman. Kasi di ba nga sa mga strawberry jam, sa mga balimbing jam, masarap kasi talaga yung merong laman. Etong laman kasi ng bayabas ay napakasarap din talaga, guys. Kaya mas prefer talaga namin yung may laman siya. Yung jam siya, hindi yung jelly, yung guava jelly na tinatawag. Guava jam talaga. O, di ba? Ayan, cookie!
Hagis mo ng pusa.
Ayan. Ayan, tanggalin po na, muna natin yung mga dulo. Tapos bibiakin po natin yan. Tatanggalin kasi natin yung mga seeds.
Mm.
Ayan. Nung unang ginawa namin to, talagang ang dami-dami nun. Mas marami yung dito, guys. Kaya, ano naman kami nun, tatlo kami nila nanay nun. Pero ganun, ganun din yung gagawin natin. Kasi naman, napaka ano nun, napakasarap. Ayan. Ito namang klase ng pagluluto na to ay hindi, hindi nagbabago at hindi naman din siya nakakasawa talaga kapag meron. Para din tong luto na kamatsili ni Tatang na kahit every year, seasonal ay meron. Hindi nakakasawa. Seasonal lang rin naman kasi ito. Ayan, tatanggalan lang po namin ito ng buto. Siyempre, napakadami na to. Magpapatulong ako kay Daddy D. Siya ang tagatanggal ng buto. Ako tagagayat. Okay? Balikan po namin kayo pag nabalatan na namin. Ay, nabalatan. Natanggalan na po namin ng buto.
Yeah.
Yan, syempre tulong na kami ni Daddy D. Oh, ayan.
Tulungan natin ng baka gabihin.
Baka gabi, <laughs> nabutin kami ng siyam-siyam kasi medyo madami din to.
Dami eh.
Siya ang taga-tanggal ng buto. At ako ang taga-gayat. At si Otep naman sa likod ng camera. Ayan, nangangalahati na po kami.
Ikaw lang.
Ako pala.
Ikaw lang, dami pa ako eh.
<laughs> Nangangalahati na ako.
One fourth lang sa akin.
Yan guys, tulungan ko na si Daddy D magtanggal ng seeds ng buto. Dahil natapos na rin ako sa paghihiwa. Ayan. Itong buto na to guys, aanuhin pa natin to. Dudurugin at sasalain dahil masarap yung katas na yan. Ito oh, yung mga ganito. Yung mga katas kasi yan. Hmm, gagawin natin yan.
Malasa. Malasa.
Malasa yan oh. Ayan. Ganito rin yung ginagawa ni nanay nung araw pa, nung bata pa kami. Guava jam.
Cut mo. Hmm, tapos din ay.
<laughs> Tapos din. Wow.
Hmm, ubos.
Ah!
Salin, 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 salin.
Natapos. Mm.
Dami to.
Lagyan muna namin to ng tubig, guys. Tapos, hindi, okay na yan dito, Dad.
Parang mas maganda sa kabila, mas malaki.
Lalamasin ko na lang. Siyempre, maghuhugas ako ng todo ng kamay.
Kuha ka strainer.
Tapos, lalamasin ko ng ganon, ganon, ganon. Ah, diba? Teka, kuha muna ako tubig. Galing, oh. Yan, guys. Siyempre, lagyan muna natin ng konting tubig at gamit ang napakalinis na kamay. Ah, napakalinis po ng aking kamay. Inuulit ko. Dahil yan ay mahirap kasing lamasin kung may gloves tayo. Anyway, lulutuin pa naman ito ng talagang kulong-kulo. Hmm.
Parang kulang tubig mo.
Mahirap din kasing lamasin pa kapag uh, may tubig na agad.
Sa pagsasala kasi yan kailangan ng tubig eh. Ayan. Sa pagsasala natin kailangan yan. Okay. Isalin muna natin dito. Siyempre pa. Meron tayong salaan. Maganda dito nililigis. Ayan o, ganyan o. Tulad ng ginawa ni nanay noon. Hirap na hirap kami ni Anisha. <laughs> Pero nilali-, nililigis na ganyan. Ayan o. Yung katas niya na yan guys. Napaka-sustansya at napakasarap. Ligisin natin. Mas madali ditong anuhin. Ligisin. Hanggang sa ang matira ay buto. Buto na lang. Ikalat natin sa labas para tumubo. Ah, di ba yan yun? Hinog na hinog kasi to. Para tumubo ng tumubo at dumami. O, di ba? Tingnan nga natin. O. Wow! Yan ang ma-, isang ano rin, malasa. Ganyan yung ginawa ni nanay nun eh. Parang kailangan kong tayuan siya. Para may puwersa. O, di ba? Mas may <laughs> puwersa. Mas may powers, mas maganda. Ayan.
Yung iba nga dyan, kumukuha pa ng katsa eh.
O, katsa, pinipiga.
Pinipiga sa katsa.
Yan nga. Yan, okay lang to guys. Babalikan ko po kayo pag tapos na natin ligisin to. Kasi isasalang na natin kaagad para maluto. Ayan, okay na to guys. Ayan, oh, may natira pa dito sa ilalim. O, grabe yung katas, no? Ang dami din. Ang dami nating nakuha. Lagpas kalahating basong tubig yung ginamit natin. Ito.
Sapal.
Ilagay natin dyan sa gilid-gilid ang buto. <laughs> Grabe, ganyang libo-libong buto, no?
Ilang hektarya kaya ang taniman niya?
Ilang ektarya kaya yan kung talaga magpa-plantation tayo ng bayabas, no? Okay, ihahalo natin to dito. Kasi eto na rin naman yung papakuluan natin. Dadagdagan pa natin to guys ng tubig. Tapos yung tubig niya naman is base naman din doon sa kanyang texture. Kung okay na, kung naluluto na siya, pwede naman nating dagdag-dagdagan. Bahala naman tayo doon. Pakuluan muna natin, palambutin bago natin lagyan ng asukal. O, diba? Yun lang guys, ipakita ko sa inyo pag nasa kalan na.
Ayan. Eto guys, ganyan lang po muna. Ganyan lang karami muna yung tubig. Tapos kung sakaling magkukulang naman, dagdagan lang natin. Tapos mamaya-maya na natin lagyan ng asukal para medyo lumambot muna tong ating bayabas bago natin lagyan ng asukal para mas mabilis nating matansya kung gaano karaming asukal yung ilalagay natin. Ayan. Pakuluan muna natin. Okay. <laughs> Ayan. Ayan. O, diba? Pwede na po nating lagyan ng asukal. O, malambot na agad. O, diba? Mm. Ang bango-bango ng bayabas. Hindi pa man lang to, ano, hindi pa man lang siya nalalagyan ng asukal. Ang bango. Bak- bakit parang pag sa sinigang siya, medyo amoy kakaiba siya. Pero pag ganitong nilalaga lang siya na walang kahalong isda or iba pa, ang bango. Bango niya. Lagyan na natin ng asukal, guys. <laughs> Ayan. Ayan. O, diba? Pwede na po nating lagyan ng asukal. O, malambot na agad. O, diba? Mm. Ang bango-bango ng bayabas. Hindi pa man lang to, ano, hindi pa man lang siya nalalagyan ng asukal. Ang bango. Bak- bakit parang pag sa sinigang siya, medyo amoy kakaiba siya. Pero pag ganitong nilalaga lang siya na walang kahalong isda or iba pa, ang bango. Bango niya. Lagyan na natin ng asukal, guys. <laughs> Ayan. Tansyahin muna natin. Lagyan muna natin ng halos isang cup yon. Ang one-fourth kasi na to, halos isang cup eh. Tingnan muna natin. Kulang pa. Kasi ang maganda sa jam, yung talagang parang nag-aarnibal na rin siya. O, diba? Pero ano po ha, ingat po yung mga matataas ang blood sugar na katulad ko. Hindi po tayo pwede dito. <laughs> Huwag po tayong kumain na to. O, diba? Pwede po nating ipagluto ang ating mga mahal sa buhay, pero hindi po tayo pwedeng kumain na to. Ako talaga, nagre-refrain na rin ako sa pagkain ng mga ganito. Kasi ang hirap din i-control ng ating blood sugar. Sobrang hirap ng effort ko sa pag-control. Tapos, kakain ka lang ng arnibal, di ba? O. Yan. Dagdagan na lang natin ulit mamaya. Kapag um, kukulang pa. Kasi, papakuluan pa ulit ito eh. Papakuluan pa siya ulit natin. Para medyo manuyo-nuyo yung sabaw na yan, guys. Napakasarap. Lalong bumango. Ayan, pakuluan muna ulit natin. Medyo low fire na tayo ng konti. Bawasan natin ng konti ng apoy.
Ayan guys, ilipa, ilagay na natin lahat yung asukal kasi medyo natutuyo na pero kulang pa rin tayo sa asukal. O, so bali isang kalahati, isang kalahati talaga. Kalahating kilo na po yung nalagay natin dito. Tingnan natin kung kapag nag-brown ay okay na. Pero mukhang okay naman na to.
Hmm.
Pero papatikimin ko kay Daddy di mamaya kung may nararamdaman pa siyang asim, nalalasahang asim, ay dadagdagan po natin ng konting-konti. O yan. Hintayin po natin mag-brown yung ating bayabas. At konti na lang po, luto na to, jam na to. O, diba? May mga buo-buo. Ito masarap sa guava jam. Hmm. How I wish. Makakakain ako ng marami. <laughs> Ayan, sandali na lang po ito. Tada! Wow! Wow!
Parang ano na.
Malapit na, oh. Konti na lang. Talagang kumukonti ang sabaw <laughs> niya. Guys, kumukonti talaga yan hanggang sa mag-brown to. Maluto ng husto. Konti na lang to. Oh, ayan. Konting-konti na lang yan. Kailangan kasi medyo mag-brown pa yung ating mga bayabas. Hmm, si Daddy di ang titikim niyan mamaya. Titikman niya kung okay na, kung luto na, wala nang maramdamang asim doon. O matikmang asim, laging maramdaman eh, no? Matikmang maasim-asim doon sa ating bayabas. Ibig sabihin luto na po. Yan guys, tingnan po natin. Tinikman na ito ni Daddy D. Ayan. At sabi niya, okay na daw to. Okay na yung ganyang luto sa kanya. Actually guys, hindi pa naman masyadong as in halos madurog na. Kasi yung iba talaga, halos madurog na yung bayabas. Tapos talagang sobrang brown na brown na brown na parang humahalo na rin siya sa arnibal. Eh yung gusto ni Daddy D yung ganito, yung meron pa siyang nakakapa na bayabas, na medyo lasang-lasa pa yung bayabas niya. Eh ano naman, sila naman ang kakain na to. Kaya okay na raw to. And then, palamigin lang natin. Tapos natin, bago natin ilagay sa garapon. Ayan, napakasarap. Tingnan niyo po, oh. Talagang grabe ang sarap. Lasang-lasa na ba, Dad, yung ano?
Hmm.
Yung tamis niya?
Hmm.
Mm. Kainggit! Kainggit! Sana all! Sana all pwedeng makakain. Sarap na sarap po si Daddy D. Kaya feeling ko talagang masarap na masarap siya. Yan, palamigin lang muna natin. Kasi baka mabasag yung garapon <laughs> pag sobrang init. Ayan guys, eto na po ang ating guava jam. O, diba? Meron tayo ditong malinis na garapon. Tapos, pinakuluan at pinatuyo. Pero mukhang sobra to ng konti sa ating garapon. Lagay lang natin sa garapon kasi malamig na. Malaki yung sandok. <laughs> Teka, kukuha ko kutsara. Para hindi tumulo sa gilid.
Pwede itong pangpalaman sa tinapay. Pwedeng pang-ulam. At pwede rin itong bayabas. Kung ayaw nyo ng ganito naman, pwede din itong gataan. Tapos gawin siyang parang bilo-bilo style. Nakatikim ka na nun, Dad? Ako isang beses lang. Matagal na panahon na. Hindi ko alam kung si nanay ang gumawa nun or yung nanay nila, ano, nila Mister Bugs. Ayan. Ayun, oh. Ay, mukhang kakasya. Mukhang kakasya sa garapon. Tindi. Tindi ng meriendahan ni Daddy din na to. Bango. Sobrang bango ng guava jam. Saktong-sakto. Mm. Sakto lang. Konti lang yung ano, yung sobra. Hindi, baka ma kumasya pa eh. Malaki naman kasi itong garapon, guys. Mm. Mm. Grabe na to. Siyempre, pwede nating ipamigay. Kung mga may gusto. Ipadala tayo sa mga ating mga kapanalig. Wow. Yeah. Sakto lang pala dito sa ating lalagyan. Parang sinukat. Hmm. Dinadahan-dahan ko yung, yung kayod kasi baka ma, ano yung aking kawali. Oh. Yes! Eksaktong eksakto. O, syempre, itong gawin nating pansimot para hindi masira yung non-stick. Ayun! O, diba? Parang sinukat. <laughs> Nakakatuwa, parang sinukat yung lalagyan ng Nescafe. O, diba? Nice! Ayan!
Eh di syempre, napakinabangan ng ating bayabas na pagkarami-rami. Actually, marami pa po talaga. Marami pa at saka may mga bunga pang maliliit. Hindi rin maubos-ubos talaga ng mga boys at hindi rin namin maubos-ubos. Kaya siguro ang jam ang magiging ano, magiging ending ng ating mga bayabas. Ayan! Maraming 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 salamat po sa inyong pagsama sa akin na matakam sa jam kasi hindi rin ako makakain katulad po ninyo. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel, sa mga patuloy na nanatili at nandyan pa rin po hanggang ngayon. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po. Sa mga iba pa pong life updates, pwede nyo pong i-follow ang aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios, at si Daddy D po na medyo, medyo hinaghiatus na sa kanyang account ay Dante de Dios po. Baka sakaling maging active pa rin ulit some, some other time. Ayan, maraming maraming salamat po ulit and God bless po.